اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Welcome po sa ating pangpitong video. At kung hindi mo pa napanood ang mga naunang mga video, ay balikan mo muna yun, kapatid, dahil hindi mo maintindihan itong ating video na gagawin. At kung napanood mo na, ay ipagpatuloy natin. Ang topic po natin dito ay ang anim na paniniwala sa Islam. Bilang isang Muslim, mayroong pinaniniwalaan ang relihiyong Islam na dapat o obligadong paniwalaan ng isang Muslim. At ito po ay anim. Anim. Ang una dito ay ang paniniwala sa kaisahan ng Allah, na ang Allah lamang ang dapat sambahin. Kapag sinabing ang Allah lamang ang dapat sambahin, ibig sabihin nito ay wala kang ibang pag-aalayan ng pagsamba maliban lamang sa Allah. Hindi ka pwedeng sumamba sa rebulto, sa santo, sa engkanto, sa anghel, o ano pa mang mga bagay na nilikha ng Allah dito sa mundo. Ang Allah lamang ang iyong sasambahin, walang sa pamamagitan ni Jesus, sa pamamagitan ni kahit sino pa dyan. Diretso ka sa pagsamba lamang sa Allah. Kung may mga kasalanan ka, huwag ka na pumunta sa pare para mangumpisal. Diretso ka na sa Allah at ihingi mo sa Kanya yung kapatawaran ng iyong mga kasalanan. So, sambahin lamang ang Allah na nag-iisa. At kapag sinabing nag-iisa, isa lang talaga siya. Hindi siya pwedeng ama, hindi siya pwedeng anak, hindi siya pwedeng Espiritu Santo. Ang Allah ay isa lamang. Sinabi ng Allah sa Quran, Qul huwallahu ahad. Sabihin mo, O Muhammad, ang Allah ay isa lamang. Allahu Samad, ang Allah ay walang pangangailangan, kundi tayo ang nangangailangan sa Kanya. Lam yalid walam yulad, hindi siya nagkaanak at hindi siya ipinanganak. Walam yakul lahu kufuwan ahad, at siya ay walang kahalintulad. Yun po ang unang paniniwala sa relihiyong Islam. Ang pangalawang paniniwala, kapatid, ay ang paniniwala sa mga anghel. Ang Allah, lumikha siya ng kanyang mga sundalo, at ito ay ang mga anghel. Ang mga anghel, wala silang kasarian. Hindi sila matatawag na lalaki at hindi rin matatawag na babae. Nilikha sila ng Allah na mula sa liwanag. Sila ay hindi kumakain, hindi umiinom, at hindi napapagod. Hindi sila nagpapahinga. Yaf'aluna ma yu'marun. Ginagawa lamang nila kung ano ang ipinag-utos sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang mga anghel ay nahati-hati sila depende sa kanilang mga trabaho. May mga anghel na ang kanilang trabaho ay tagahatid ng ulan, may mga anghel na ang kanilang trabaho ay tagaprotekta ng dagat o tagaprotekta ng bundok o Sila ay nasa lupa at may mga anghel din na nagbabantay sa atin. Sinusulat nila ang lahat ng ating mga nagawa, mabuti man o masama. Sa bandang kanan natin, may anghel na sinusulat niya ang lahat ng ating ginawang kabutihan, lantad man o nakatago, maliit man o malaki. Sa ating bandang kaliwa naman ay may anghel na sinusulat niya ang lahat ng ating ginagawa na masama, lantad man o nakatago, maliit man o malaki. Walang nakaligtas o walang nakakaligtas sa ating mga nagawa. Kahit walang nakakita sa atin, ang anghel ay nakikita niya, sinusulat niya ito. At yung libro na kanilang sinusulatan, yun yung iharap sa atin sa araw ng paghukom. Titimbangin yun. Kung sakaling mas mabigat ang iyong mabuting gawa, ikaw ay maliligtas at makapasok ka sa paraiso. At kung mas mabigat ang iyong masamang gawa, ikaw ay itatapon sa impyerno. Kaya dapat tayong gumawa ng mabuti at sumunod sa kung ano yung mga ipinag-utos sa atin ng Allah. At lahat ng mga ipinag-utos ng Allah, ito ay nakasulat sa kanyang kapahayagan. Kaya ang pangatlong paniniwala sa Islam ay ang paniniwala sa mga kapahayagan na ipinadala ng Allah dito sa lupa. May mga libro ang Allah na mga banal na kanyang ipinadala sa kanyang iba't ibang mga propeta na maging gabay upang maging gabay sa sangkatauhan. Halimbawa lamang si Propeta Ibrahim alayhisalam. Si Propeta Ibrahim, binigyan siya ng Allah ng kapahayagan na tinatawag na Suhuf o ang kalatas ni Abraham. Ang lahat ng mga tao sa kanyang panahon ay obligadong sumunod sa libro na yun dahil nandun yung kanilang kaligtasan. Sundin nila yung mga batas na nakasaad sa libro na yun, sila ay maliligtas. Ganon din si Propeta Moises, binigyan siya ng Allah ng kapahayagan na tinatawag na Torah o Torah na kung saan nandun napapaloob yung sinasabi nilang the Ten Commandments. At ang lahat ng mga tao sa panahon ni Moises ay obligadong sumunod sa libro na yon dahil nandun yung mga batas na kung kanilang susundin ay matatamo nila ang kaligtasan dito sa mundo at ganoon din sa kabilang buhay. Ganon din si Propeta David o Propeta Daud. Siya ay binigyan ng Allah ng kasulatan na tinatawag na Zabur o ang Salmo ni David. Nandun yung mga batas sa panahon ni David. Ganon din si Propeta Jesus na anak ni Birheng Maria, binigyan siya ng Allah ng kasulatan na tinatawag na Injil o ang Ebanghelyo ni Jesus na nandun napapaloob ang mga batas na kung saan kung susundin ng mga tao sa kanyang panahunan ay matatamo nila ang kaligayahan dito sa mundo at kaligtasan doon sa kabilang buhay. Yung Injil na yun, mga kapatid, ay hindi yun yung Biblia ngayon, sapagkat yung Biblia ngayon ay ayon kay Pablo, kumbaga Ebanghelyo ni Pablo, Ebanghelyo ni Lucas, ni Mateo, ni Juan, hindi, wala ka makikita doon na Ebanghelyo ni Jesus. Yung tinutukoy natin doon na Injil na ipinadala ng Allah kay Propeta Jesus, yun ang Ebanghelyo ni Jesus. Wala doon yun sa Biblia. At ang panghuling kapahayagan na ipinahayag ng Allah ay ang Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipinahayag ito ng Allah kay Propeta Muhammad bilang gabay sa sangkatauhan. Sabi ng Allah, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Sabi ng Allah na itong kitab na ito ay napapaloob dito ang gabay sa sangkatauhan, gabay sa mga may takot sa Allah at walang kaduda-duda. Kaya itong mga libro na ito, mga kapatid, ay pinaniniwalaan natin bilang mga Muslim na mga salita ng Allah, sapagkat ang Allah lamang ang nagpadala nito. Kumbaga, kahit na iba't iba yung pangalan ng libro na ito at iba't iba yung batas ng libro na ito, paniniwalaan natin lahat ito sapagkat isa lamang ang nagpadala nito, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pang-apat na paniniwala sa Islam ay ang paniniwala sa mga propeta at mga sugo. Ang ibig sabihin ng mga propeta at mga sugo, sila yung mga piling tao na pinili ng Allah upang magdala ng kanyang mensahe sa sangkatauhan. Ang Allah, hindi siya yung kakausap sa mga tao ng direkta. Nagpapadala siya ng mga propeta sa iba't ibang lugar, iba't ibang panahon para ipahayag ang mensahe na sambahin lamang ang Allah at itakwil ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. At ang mga propeta na ito, sila ay mga Muslim. Kapag sinabing Muslim, ay ang mga taong sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kagustuhan ng dakilang tagapaglikha. Kaya kung ating titingnan ang talambuhay ng kada propeta, bawat propeta, lahat sila ay sumusunod, sumusuko at tumatalima sa pagsamba sa dakilang Allah, ang dakilang tagapaglikha ng sanlibutan. Tulad halimbawa ni Propeta Abraham, sa kanyang kapanahunan, kapag siya ay manawagan, siya ay nagsasabi sa mga tao na sambahin ninyo ang nag-iisang Diyos, at kapag siya ay nagdasal, siya ay nagpapatirapa sa lupa at sa isang Diyos lamang siya nanalangin. Ganon din si Propeta Moises sa kanyang kapanahunan, kapag siya ay manawagan, siya ay nag-aanyaya sa mga tao na sambahin lamang ang nag-iisang Diyos ang Allah, at kapag siya ay manalangin, siya ay nagpapatirapa sa lupa, yung sinasabi nilang tumutuwad, at sa isang Diyos lamang siya nanalangin. Ganon din si Propeta Jesus na anak ni Birheng Maria. Si Propeta Jesus na kapag siya ay mag-anyaya sa mga tao, kanyang sinasabi na sambahin ninyo ang Allah. Kanyang sinabi, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Sabi ni Jesus, katotohanan ang Allah ang aking Panginoon at inyong Panginoon, siya ang inyong sambahin, ito ang matuwid na landas. At kapag si Jesus ay magdasal, siya ay nagpapatirapa sa lupa. Ganon din si Propeta Muhammad, ang huling propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag siya ay magdasal, siya ay nagpapatirapa sa lupa at sa isang Diyos lamang siya nanalangin. Kaya bilang isang Muslim ay sumusunod lamang tayo sa ginawa ng mga propeta. Dahil ang kaligtasan, mga kapatid, ay nasa pagsunod sa mga propeta. Tulad sa panahon ni Propeta Noah, sino yung mga sumunod sa kanya, sumakay sa arko, sila ay naligtas at hindi sila nalunod. Yung mga hindi sumuway, ay yung mga hindi sumakay at sumuway, sila ay nalunod. So ganoon kasimple, mga kapatid, sundin natin ang ginawa ng mga propeta, sumamba tayo sa nag-iisang Diyos at magpatirapa sa lupa. At ang pang-anim na o ang panglimang paniniwala sa Islam ay ang paniniwala sa araw ng paghukom. Dahil kung tayo ay sumunod sa mga propeta, tayo ay maliligtas sa araw ng paghukom. Ang araw ng paghukom, mga kapatid, ay obligado nating paniwalaan sapagkat walang kwenta at walang silbi o walang saysay ang ating pamumuhay sa mundo kung hindi natin papaniwalaan ang araw ng paghukom. Bakit? Maraming mga taong gumagawa ng kabutihan, subalit hindi sila nagagantimpalaan ng lubos o sapat. At maraming mga taong gumagawa ng masama, hindi sila napaparusahan ng sapat, tulad ng mga magnanakaw, dahil sa meron silang mga impluwensya sa kanilang, yani sa kanilang buhay, meron silang posisyon sa gobyerno, hindi sila napapatawan ng parusa sa kanilang mga nagawang kasalanan. Ang tanong, nasaan ang katarungan? Doon lamang natin makikita at matatagpuan sa araw ng paghukom. At ang isang tao ay magkakaroon siya ng takot sa Panginoon kapag meron siyang paniniwala na mayroong araw ng paghukom, na kapag siya ay nakagawa ng kabutihan, gagantimpalaan siya doon, at kapag siya ay gumawa ng masama, ipaparusahan siya doon. Kaya obligado natin paniwalaan ito upang tayo ay mamuhay dito sa mundo ng may pagkamatuwid o may katiwasayan at may kaligayahan. At ang anim na paniniwala sa Islam bilang panghuli ay ang paniniwala sa tinatawag na kadar o tadhana. Ang ibig sabihin nito, ng lahat ng nangyayari dito sa lupa, mabuti man o masama sa ating paningin, ito ay kagustuhan ng Allah, ang dakilang tagapaglikha, sapagkat siya lamang ang nagkontrol sa lahat. Ngunit tayo mga tao, binigyan tayo ng Allah ng tinatawag na free will. Meron tayong kalayaan sa pagpili. Kung gusto mong gumawa ng kabutihan, maliligtas ka. At kung gusto mong gumawa ng masama, ay paparusahan ka. Ang paniniwala sa kadar, ito ay nagpapabigay ng katiwasayan sa ating damdamin. Kumbaga, nagbibigay ito ng kapanatagan sa ating mga puso, sapagkat kung ano yung mangyayari sa iyo ng mga pagsubok, ay tinatanggap mo na ito ay galing sa Allah, mula sa Allah, at ang Allah ay mayroong planong kabutihan sa atin. Kaya ang paniniwala sa Islam na mga pagsubok na dumating sa atin, ito ay nagbubura ng ating mga kasalanan at nagpapataas ng ating level sa paraiso. Ito ang anim na paniniwala sa Islam dapat paniwalaan ng isang Muslim. Ulitin natin, una ang paniniwala sa kaisahan ng Allah, pangalawa ang paniniwala sa mga anghel, pangatlo ang paniniwala sa mga aklat o mga banal na kasulatan o mga kapahayagan, pang-apat ang paniniwala sa mga propeta at mga sugo, panglima ang paniniwala sa araw paghukom, at ang pang-anim ay ang paniniwala sa kadar o tadhana. Kung may mga katanungan kayo kapatid, ay malaya kayo mag-comment sa ating comment section sa baba ng video na ito. At inshallah ta'ala, Atin itong masasagot ng maayos at agad-agad, inshallah. Kaya kita-kits ulit, mga kapatid, sa pang-walo na video. At lagi niyo pong subaybayan ang mga video na ito para maging mas matatag pa kayo sa ating pananampalataya, ang relihiyong Islam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.